Teputandaan to.
Umpisa na. Here's our church member from Aling Arellano. I'm here at the site right now where the houses have been burned down, and let's hear the story of okay, sige. Ano nangyari?
Nung kuan kakain sana kami. Tapos may narinig kaming sigawan. Akala namin may nag-aaway. Yung pala, sunog, sunog, sabi nila doon sa bahay na yon. Ito ang bahay namin. Tapos, nung kuan, tumulong kami na mag-ano, para hindi masunog. Tapos namatay na yung doon sa kabila. Saka doon, sumunod dito, kaunti lang ang bahay namin na
Sumunod ang bahay namin.
Pagitan.
nasunog. Tapos, namatay din yon. Sumunod doon kay Ate Binya.
Ah, so may mga namatay pala.
Yun, nagtuloy-tuloy na hanggang dito. Hanggang dito na sa amin, nakuha na lahat.
Mga anong oras yon? Mga
Alas 12.
Kasi kakain sana kami na
alas 12.
Oh, hindi naman eksakto mga wala na. 12 pasado.
mga 11, mag 11:12, ganun pastor
12:30 ka muna.
12:30.
eh.
Oh.
Doon nami-meeting na tayo
Ah, yun, time na yan.
Ang bilis eh.
talaga medyo ko na.
Oo. Tapos mga hanggang anong oras yung apoy?
Ang bilis, ang bilis. Oh. Alas 6 na.
No, ano, no.
Ng gabi?
Oh.
Alas 6.
Hanggang doon na kasi eh. Matapos, alas pasado na eh.
Okay.
Pero ang bilis nga po eh, kasi wala na talaga eh. Eh,
Saka yung hangin, malakas yung hangin, ma'am, di ba?
Nung ka mo pala, nung ka, pinasyal,
lahat ng gamit namin, wala.
Okay.
Yung ano namin.
may
Okay, dito naman ako. Sige, sige, tuloy mo lang. Tapos, wala na yung mga
Wala, tapos wala na yan.
tapos
Kasi,
gamit.
naghakot na kami ng mga gamit namin.
tinakot namin mga bata muna eh.
Mga bata, doon sa may Dior.
Kasi yung mga damit namin, wala. Mga lahat ng appliance namin, mga gamit, ano,
Bata.
Ilan ang pamilya dito lahat-lahat?
kami, pito.
Bali, hindi, ang dami.
Hindi, lahat-lahat na.
Ay, marami pa to.
Dami.
Mga 100, gano'n, 200,
Hindi. Mga 300 na
Mahigit
may 300.
mahigit.
300 ang bahay dito eh.
Maraming bahay, padikit-dikit kasi pa
So lahat, lahat. O ilan lang natira?
Dahil wala nang naiwan.
Yung
Ito
Mga ilan?
bahay ninakuan, Nanay Pili, ang hindi nakuha.
lang.
Oh.
You know,
So mga ilan lang ang di na ano.
Ito lang, oh, ito lang.
hanggang doon pa to.
Kasi nakasuporta yan eh. Dito galing yung bumbero. Sinuporta dito kung hindi naabot. Yan lang bahay.
Kuha na rin.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa lang eh. Yun lang, walo lang naiwan.
So ito na.
Oh.
Ito yung buo. Yan.
Hanggang doon sa may pan.
Oh.
Wala.
Kaya kailangan namin yung kahoy. Yero, tapos bigyan gagawin yung kahoy. Binabalik namin yung nasunog na. Wala kayong pambili.
Mabuti ka mo, Pastor, ta binigyan kami ngayon ng kaldero sa DSWD.
Panluto, oh. Oh.
Yun.
Namin yung yero, tapos yung kahoy. Binabalik namin yung